Yun, what's up mga boss? Palagi bang napupundi yung spark plug ng motor mo? Kung palaging napupundi yung spark plug ng motor mo, para sa iyo yung video na to. So yun na nga mga boss, mga idolo, kapag palaging napupundi yung spark plug ng motor mo, at pag binuksan mo yung spark plug ay ganito yung nangyayari. Yan. Ganito. So ayan mga guys, mga idolo, umiitim yung spark plug, tapos mayroon siyang itim na usok. So kapag ganyan yung motor mo, palaging nagpupundi ng spark plug or nasisira, ang ibig sabihin niyan guys, mga idolo, mga boss, sira yung karburador mo. 100% sira yung karburador mo. So paano ko nasabing sira yung karburador mo? So mayroon tayong test na gagawin mga boss, mga idolo. Meron tayong bagong spark plug dito, tapos mayroon tayong bagong karburador. So ikakabit natin yung bagong spark plug dito sa Bajaj City 100 na nagpupundi ng spark plug. So ikakabit muna natin ngayon. Tapos papaandarin natin ng mga ilang segundo. Tapos babaklasin uli natin yung spark plug. Check natin kung anong mangyayari dito sa spark plug. Okay mga boss, ito na yung bago nating spark plug. So ikakabit natin ngayon dito sa Bajaj na nagpupundi ng spark plug. So natanggal na natin yung dati kasi ito yung dati niyang spark plug. Yan, umiitim. Umiitim dyan. Umiitim guys yung kanyang tip. At the same time, nagbubuga to ng usok na kulay itim. So iyon nga yung pinapagawa ng may-ari. Lagi na lang siyang bumibili ng spark plug. Buwan-buwan, halos buwan-buwan nagpapalit siya ng spark plug. So tinanong niya sa atin kung ano yung sira or kanyang papalitan. So ito yung gagawin natin ngayon. So kakabit natin yung bagong spark plug. So ito pa rin yung dati niyang karburador. Kakabit muna natin yung spark plug. Tapos paandarin natin ng mga ilang segundo. Check natin kung anong mangyayari dito. So ito yung bagong spark plug mga lods, mga boss. Ayan, malinis, di ba? So kakabit natin ngayon. Okay mga boss, kabit na natin yung bagong spark plug dito sa lumang karburador. Okay mga boss, naigpitan na natin yung bagong spark plug, then kinabit natin. So paandarin natin ngayon ng mga ilang segundo. Then check natin ulit yung spark plug kung ano yung mangyayari. So yan mga boss, umaandar na siya. Ang mapapansin nyo dito mga boss, pag pinapaandar nyo, pag binibirit nyo, naglalabas siya ng usok na kulay black. Ayan o. Yan yung isang palatandaan na sira yung inyong karburador. So kapag ka ganyan, nagpupundi ng spark plug yung motor nyo, at the same time, naglalabas siya ng black na usok. So palitan nyo na nang walang pag-aalinlangan yung inyong karburador mga boss.
Okay mga boss, papaandarin lang natin ng mga ilang segundo. Then ayun, tingnan natin pag nabuksan yung kanyang spark plug. So yun mga boss, napaandaran natin ng mga ilang segundo. Ngayon babaklasin natin yung spark plug, then check natin yung kung anong mangyayari sa kanyang spark plug.
51, paakyat, ano? Oo, panghakot. Paraket yan ang ito ba? Panghakot. 1451 daw ate.
Okay mga boss, ito na siya. So halos bumilang lang tayo ng 100, tapos ito na yung nangyari sa kanyang spark plug na bago. Okay. Ang gagawin natin mga boss, kakabit natin ngayon yung bago. Tapos paandarin lang din natin, tapos kakabit din natin tong bago. Linisin natin tong tip ng spark plug. So check natin ulit kung anong mangyayari. Okay mga boss, mga idol, ito na yung dati niya, natanggal na natin. So original pa to, no? Then mayroon tayong R8 na brand. Yan yung ipapalit natin ngayon. So kabit na natin ngayon. At ayun na nga mga boss, mga idol, ano, nakakabit na natin yung bago niyang karburador. So ito yung luma, yung tinanggal natin. Ayan, ito pa yung original. So ang gagawin natin ngayon, ikakabit natin yung bago nating spark plug na bagong bukas. So ito, ilinis uli natin para matanggal yung itim. Kabit natin ngayon, then patatakbuhin natin. Tapos babaklasin ko ulit mga idolo, tapos papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari dito sa kanyang bagong spark plug. So tara, kabit na natin. So yun na nga mga boss, nakabit na natin yung kanyang spark plug. So paandarin natin ngayon. Then patakbuhin natin. Check natin ulit kung ano yung mangyayari sa spark plug. Okay, ito na siya mga boss, tumatakbo na. Ayan. Patatakbuhin lang natin ng medyo malayo-layo. Tapos pagbalik natin, buksan natin yung spark plug. Tignan natin kung ano yung mangyayari.
At ayan na nga mga boss, mga idolo, napatakbo natin ng halos 1 kilometro. So ayun, nandito na tayo. Then napalamig na natin yung spark plug. Ngayon tatanggalin natin yung spark plug, tapos check natin kung ano yung nangyari. So baklasin natin. Andito pa siya nakakabit. Yan, baklasin natin. So ito na siya mga boss, mga idolo. Ayan. Ito yung kanyang spark plug. Pinatakbo natin ng 1 kilometro. So walang nagbago, ganun pa rin yung itsura niya nung nilinis natin. So ibig sabihin, yung kaninang karburador na stock is sira at ito naman ay okay na. So kapag ganun mga idolo, yung inyong motor laging nagsisira ng spark plug, so ganun lang yung gagawin nyo. Palitan nyo na ng bagong karburador. So kung lagi kayong bumibili ng spark plug at lagi siyang namumundi, yung karburador mga idolo yung inyong papalitan mga boss, yung karburador. Yun, subukan nyo mga boss at 100% na yun yung sira niya. So hanggang dito na lang yung ating video mga boss, mga idolo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga idolo ay mag-subscribe na kayo. Din hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ni-upload pa. Thank you.